Dyan na uh, lumaban tayo sa West Philippine Sea. Hanggang rhetorics lang yun. Walang kaukulang aksyon. Ha? Papakitang tao lang tayo, lumaban tayo. Hindi natin po pwedeng uh, walang hiyain tayo ng mga Chinese na yan. Matuto kayong gumamit ng armas, matuto kayong gumapang, matuto kayong uh, tumakbo, matuto kayong kumover. Salsal ng salsal ng
Nagsasanay na ngayon ang tauhan ng Philippine Navy para sa mga bagong paparating nitong dalawang barkong pangdigma, at sinisiguro ng Armed Forces of the Philippines na magiging matagumpay ang mga misyon nito sa West Philippine Sea. Mapapanood natin mamaya ang mga actual footage ng mga military drills ng South Korea at pinagsanib na puwersa ng Iran, Russia at China. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Dahil sa lalong agresibong pagkilos ng China sa West Philippine Sea, sa tuwing may resupply mission, mayroong mungkahing eskorta na rin ng mga fighter jets ang mga gagawing resupply mission. Sinabi ni Carlos na mayroon talagang air support tuwing may mga resupply mission sa West Philippine Sea. Ayon sa A F P Western Command, kahit ano pang assets ng militar ang gagamitin ay sisiguraduhin itong magiging matagumpay ang mga misyon sa West Philippine Sea. Samantala, ikinatuwa naman ng Armed Forces of the Philippines ang resulta ng isang survey ng mayorya ng mga Pilipino na handang ipaglaban ang bansa sa kabila ng kinakaharap na external security threat. Sa resulta ng O P T A Research Survey, pitumpu't pitong porsyento ang sumang-ayon dito at karamihan umano dito ay taga Mindanao at sinundan ng Luzon.
That was what we are also um, looking at, talagang ipaigtingin, no, yung patriotic spirit ng ating mga kababayan. As we keep on saying, yung West Philippine issue is a unifying fa- factor for the Filipinos. No? Pagka yan ang usapin, uh, lahat tayo, we are on one in saying that we are all willing to fight this, ano, this conflict all.
Pero may hirit naman dito ang isang senador.
na lumaban tayo sa West Philippine Sea. Hanggang rhetorics lang yun. Walang kaukulang aksyon. Ha? Papakitang tao lang tayo, lumaban tayo. Hindi natin po pwedeng uh, walang hiyain tayo ng mga Chinese na yan. Pero hanggang rhetorics lang, walang aksyon dahil ayaw mag-R O T C. Oh, sige nga. Oh, ano tayo, mga plastic?
Kaya sir talaga,
Mga plastic tayo?
sir, kaya talaga, kaya talaga yung after ng mga pambubuli ng China, talaga napapanahon na dapat sa batas nila.
Panahon na talaga. You can just imagine, isang bansang Israel, napakaliit na bansa. Pero hindi kayang-kayang uh, tumbahin ng kahit sino-sino mga kwan dahil malakas ang kanilang reserve. Oh, look at the Singapore. Malakas ang kanilang reserve.
Yung mga bansa dyan na malaka, malakas ang kanilang reserve, ay talagang uh, mapangalagaan yung kanilang uh, sovereignty, sovereignty.
Sir, merong survey sinasabi nga na ano, ang mga Pilipino, majority ng mga Pilipino handang lumaban para sa West Philippine Sea.
Eh, paano ka lumaban? Lumaban ka keyboard, keyboard warrior. Puro ka lang sige salsal sa, sa keyboard na lumaban tayo, lumaban. Eh, laban na dito, hampasan ng keyboard. Oy, magbartsa kayo. Matuto kayong gumamit ng armas, matuto kayong gumapang, matuto kayong uh, tumakbo, matuto kayong kumover. Yan dapat ang labanan dito, hindi yung salsal ng salsal ng uh, keyboard.
Ano ginagawa?
Di ba? Ano, hampasan ng keyboard dito? Hindi naman.
Sinabi
Biglang dumami ang mga Pilipinong gustong pumasok sa iba't ibang sangay ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Sa Philippine Army pa lamang ay umabot na umano sa limampung libo ang application ng kanilang natanggap pero apat na libo lamang umano ang kanilang tatanggapin bilang mga enlisted personnel. Enlisted mga kabayan, ito po yung patatakbuhin ng gobyerno na mayroong sahod. Mas maganda sana kung tatanggapin lahat, ang problema ay malaki ang magagastos ng gobyerno at isa na dito ay ang ipapasahod sa kanila. Dumami din ang mga nag-apply sa Philippine Air Force pero prioridad umano nila ang may kaalaman sa cybersecurity.
We are preparing for recruitment and we will be needing specific specializations. Right now, our focus is uh, um, we have to recruit um, uh, new blood that are, you know, um, equipped with the right skills, especially in cyber and uh, information technology, and of course, engineering courses. Uh, those will be our focus.
Dumami din pati sa Philippine Navy na kailangan umano nila. Ilan sa mga tauhan ng Philippine Navy ay nagsasanay na ngayon para sa kanilang paparating na dalawang barkong pangdigma na binili ng Pilipinas sa South Korea.
What's good is that we're, we're getting applicants who are, who has uh, skills that could help in the modernization of the Navy.
Ang nasabing training ay tungkol umano sa kung paano patakbuhin ang nasabing dalawang barkong pagdigma. May state-of-the-art equipment at advanced weapon system ang mga bagong barko na gagamitin sa pagbabantay sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang barko ay gawa pa rin ng Hyundai Heavy Industries tulad ng B R P Jose Rizal at B R P Antonio Luna.
The first corvette will be coming in on the, during the second semester of next year. But a year and a half before the delivery, which is actually six months ago, we've already, the Philippine Navy has been preparing for that already. We've been training people, we've been, we've been organizing them, and uh, to include the, the procurement of necessary equipment to for them to perform effectively.
Samantala, sa pinakahuling monitoring naman ng Armed Forces of the Philippines sa West Philippine Sea, Limang barko ng China Coast Guard ang namataan sa Bajo de Masinloc, labing walo naman ang Chinese Maritime Militia at sampung maliit na Chinese boat sa Ayungin Shoal naman isang China Coast Guard at anim na Chinese fishing vessel at dalawa dito ay nasa loob mismo ng bahura. Sa Pag-asa Island naman ay mayroong isang China Coast Guard at anim na Chinese fishing vessel. Sa Panata Island naman ay mayroon ding pito na Chinese fishing vessel, samantalang kinukumpirma pa ng Western Command ang satellite images na tinatayang nasa dalawampu't walong Chinese Maritime Militia vessel ang nasa Sabina Shoal. Tabi-tabi ang mga ito na tila Great Wall. Kilang mapatunayan ay ito na ang pinakamalapit na narating ng mga Chinese Maritime Militia vessel na nasa pitumpu't limang miles lamang ang layo nito mula sa Palawan na pasok sa ating Exclusive Economic Zone. Samantala patuloy naman ang ginagawang drills ng South Korea laban sa mga banta ng North Korea, kabilang sa mga pagsasanay nila ay kung paano umano ay intercept ang mga malalaking mesali ng North Korea. Nagsasanay din ngayon ang puwersa ng China, Russia at Iran sa Gulf of Oman, kaya't sabay-sabay nating panuorin mga kabayan ang mga actual video ng mga nasabing military drills.
At kung nagustuhan mo ang ganitong topic ay paki-subscribe, like